Hello everyone! For today's video, magluluto tayo ng fried chicken. At dahil frozen nga yung ating chicken, ayan nga at nilagyan ko na ng water para mawala yung pagka-frozen niya.
Sinet aside ko na nga muna yung chicken and babatiin ko naman itong itlog. Lalagyan ko ng kaunting asin. Ididip ko muna dito yung chicken mamaya bago iprito para maging crispy chicken siya. At ayun na nga, binalikan ko yung chicken.
Hoy!
Sana lahat binabalikan, char. Ayan nga, at pinaghiwa-hiwalay ko na sila para broken sila, char. Nilagyan ko na rin ng asin itong chicken para naman kahit papaano may konting lasa. Minekos-mekos ko na nga para ma-absorb ng chicken yung asin. Naglagay na rin ako ng kaunting paminta para may sipa na kaunting anghang. Ayan nga at minekos-mekos ko na ulit. Pagkatapos nilagyan ko siya ng kalamansi. Gusto ko kasi ng may kaunting asim tapos anghang. Minekos-mekos ko na ulit para maghalo-halo na siya. Next naman, ilalagay ko na itong crispy fry na tira-tira ng daga.
De, totoo to. Tira talaga to ng daga. Kaya nga napaluto ako ng chicken. Kasi sayang naman kung itatapon lang, di ba? Totoo to. Tunay to. Promise, walang halong biro. Alam yan ng mga may tindahan. Kasi sayang naman, di ba? Pinahunan mo yun. Tapos itatapon mo lang? Siyempre hindi. Gagawa natin ng paraan yan. Hindi naman tayo mamamatay sa tira-tira ng daga. Actually, nabutas lang naman siya. Kaunting butas lang. Siyempre, wala nang bibili nun na buyer. Kaya ito, ginawan ko na lang ng paraan. Niluto ko na lang. At least, may ulam na akong masarap. May vlog pa ako, di ba? <laughs> Mindset ba? Mindset. Habang nagpapainit nga ako ng mantika dito, ay nilagay ko na dito sa itlog itong mga chicken para kumapit yung crispy fry, para maging juicy siya or crispy. Dapat nga ay one by one yan isasawsaw sa itlog. Kaso hindi ko alam kung anong nasa isip ko niyang mga oras na yan. Dapat isa-isa lang. Bago ko nga isalang ay tinest ko muna kung mainit na yung mantika. Kaya ayan, nilagyan ko siya ng asin. Noong mainit na nga yung mantika ay isa-isa ko nang inilagay sa kawali. Fast forward, ayan nga't napalakas yung apoy ko kaya hininaan ko muna. Binalibaliktad ko at pinaikot-ikot ko na siya, char. And after a minute, ayan na, nahango ko na siya.
Sino yung nagluto, siya ang unang kakain. Nabawasan ko na. <laughs> Hindi, may dugo pa. <laughs> Pero masarap. Masarap siya.